Happy Fiesta po.
Happy Fiesta, Kadilag! Wow, dami namang handa. Wow, dito po'y marami din palang handa. May pansit pa.
Ate, kayo po'y kumain na.
Oo.
Hindi maganda ugaga.
<laughs> Ano yun?
Ay, may tatanong sa iyo. Pangilang bahay mo na ito?
Pangalawa. Ay, ikaw.
Namin kayo. Nagtatawa siya yata. Pang-apat na namin.
Oh, aba. Kayo naman pala eh. Naglilibot.
Ano yun ang namimiesta?
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay mamimiesta po kami sa kana Leia, saka po kana Kadilag. At kasama po namin si Tia Minda, at amin pong inakit. Tara guys, samahan niyo po kami at tayo po ay makikikain sa piyestahan. Hello, mahalan! Yan po, inaantok na. Ang aming diyang pogi-pogian, cute-cutean. Inaantok na po iyan, kaya parang natutulala. At kami po papunta na po doon sa piyestahan. Kasama po namin si Dudutski. Tapos ay dadaanan na rin po namin sina Tia Minda at si Tio Rodel at inakit nga po namin. At ayan po, si Milot ni Bala.
Hello po.
Milot, nilalamig yan.
<laughs> Ay, mahangin po. Parang ito naman po, mama, ay maginhawang. So,
At si Teo po inaantok na. Kami po na dito na kana Tia Minda. Nakapagpaliko na po ng sasakyan.
Si Ma'am Grace. Si Ma'am Grace.
At ako muna po ibababa.
Bye-bye! Ganda ng tayo.
Ba tayo makikipagkasal?
Ay, oo.
Ano ka dito? Ayoko driver.
Doon ka sa loob.
Bye-bye, Teo!
Makikipagkasal daw po si Ma'am Grace. Abay, si Emily nagmotor.
May pagbaba pa ito si Dudut pa.
At ako muna at si Teo baka mag-iyak pagka Pag-iba ang kalapit.
Pag-iba ang kalapit. Umupo ka na, hoy!
Yan po, at kasama na po namin si Tia Minda at saka po si Tio Rodel. At kami gogora na naman sa piyestahan.
<laughs> Tayo po, mukha ng piyesta.
May kalendaryo na pistahan.
<laughs> Ano, may lakong mani.
Maganda at mainit, hani.
Oo nga po, maganda na po ang panahon dito sa amin. Todo, ay, todo na pati.
Nakapunta na po baga kayo doon, Lola Minda, kala Tita Leia po?
Tayo.
Hindi pa ako nakakabot doon.
Ah, hindi pa po.
First time ngayon, nani.
Ngayon lang. Ayun ka na Kadilag.
Ayun na nga, Tia, pupuntahan muna natin.
Ay na nga. Ayan sa mga kanaliya.
Ay, dito lang sila sa poblasyon.
Oo.
Yung kanakadilag ay banda roon pa.
Ay, ba't sila sabay ang piyestahan?
Ay, dati isang barangay po yun.
Ah, pinaghiwalay.
Ay, pinaghiwalay. Pero yun pa rin ang piyesta.
Aba, hindi dalawang piyestahan. <laughs>
Dalawang barangay.
Dalawang barangay. Ah, yung isa ano, na Pamplona at ano, Poblacion.
Pamplona at poblasyon. Kami po ay papunta na roon. Siguro yung mga 30 minutes, nandun na po kami. Malapit lang din naman ang Nakar. Karatig bayan lang po ng Infanta. 30 to 40 minutes. Depende po sa ano ah. Sa bilis ng sasakyan.
Sa
Ay, dahil may mabagal lang.
ganda ng view.
Oy, may dibat. Parang pa din ang kulay ng tubig.
Gawa ng bahay sa may kuwan.
Gawa ng maulan sa...
Diyan sa may bandang kuwan.
Kaya,
Saka merong nakukuha landslide.
Tsaka parang inano na yung Sierra Madre. Banda doon. Kaya ang tubig ay iba na.
May gayak.
Halata mo pong piyesta na at may banderitas.
Oo.
Ito po yung kalaya Tita Leia.
Yan, nakanalaya ah.
Ah, dito ang pagpasok ah.
Oo.
Ayun po yung may...
Yan, liligo.
Ah, ay simbahan iyo eh.
Malapit nga lang sila sa simbahan.
Malapit pala sa simbahan.
Ay, tayo muna, Tia Minday, sa Kadilag.
Ano masagap na ito?
Diretso muna tayo.
Ako nakapag-libing ay doon ang simbahan.
Mamaya na tayo babalik.
Ah, malapit pala sila sa simbahan. Ha?
Kanan. Dito. Yes, sir.
Babaan time na po kami.
Tama na.
May iwan po ang isa doon. Palitan na lang daw si Bal ni Milot. At si Teo po'y tulog ay ayaw po namin buyaw-yawin.
Kahit ibang mo iwanan mag-isa.
Masarap po ang tulog. Tara, Tia Minda.
Tayo, tayo. Ikaw ang mauna, di ko alam.
<laughs> Yan at nandito na po kami.
Doon ako dadaan niya, dito yata lang.
Ito ang kana Layla ah. Yung ginagawa pala ang <laughs> Happy Fiesta po! <laughs> Happy Fiesta!
Naligaw.
<laughs>
Happy Fiesta po.
Abay, maganda na dito, ha. Napapanood ko sa YouTube ay. Happy Fiesta po.
Kasi may kusing, Ate Nel.
Ay, na doon pa sa huli. Susunod na lang.
Sa huli, dito.
Hindi na doon pa ah. <laughs>
Okay lang po.
Happy Fiesta, Kadilag.
Thank you po. Pasok po, Ate Nel.
Yeah, abot na abot sa fiesta itong inyong lormatan eh.
Ngayon pong
<laughs>
Kain na po kayo, Ate Nels.
Boy, parang kami ang <laughs> Wala ko kami ang kauna ang bisita.
Hindi, may nauna na po. Nagtatagay na po pati. Parang wala po si Kuya Amy. Tsaka si
Ay, susunod na lang ngayon.
Si Balfoy nasa sasakyan at si Leo po yung
Ganda ng salas ninyo, ay napakaluwang.
Kain na po kayo.
Wow, pwede ko ipakita ang handa. <laughs> Wow, dami namang handa. Ah, ni nakadilag.
Tutot, kain ka na.
Sabi ko ba yung
Ah, yung nag-aawin nga daw po yung
Ah, nakakilala po si Tia Minda ng kamag-anak dito <laughs> sa fiesta.
Asawa ni Desiree. Ay, hindi ko napansin ka ngayon na.
Ah,
Ay,
Hindi na makatayo, hindi ko alam.
Happy Fiesta! <laughs>
Ay, pasok na po. Kain na po kayo, Ate Nels.
Sige. Ayan, kumukuha na po sila. Tia Minda po ay nakakuha na rin ng kanyang pagkain. Tia, kuha ka lang po doon, ha? Parang ako ang <laughs> may bahay. <laughs>
Punta na ako sa sasakyan.
Ah, doon ka kakain, Milot.
Ay, si Balfoy kukuha din ng kanya.
Ah.
Kayo yung...
Laila, ako'y nagbablog ha. <laughs> At kami, binablog ko lang yung pakikikain namin sa fiesta.
Malayo pa. Kain lang po kayo. Malayo. Ang alin? Malayo po kayo. Ah, may malapit po sa tabing dagat. Ayan, kumukuha na po sila ng pagkain.
Kain po tayo. Ako'y kukuha rin ng pagkain. O, Dudut, may ice cream pala dito.
Okay, subscribe.
Kailangan ng mga padiinan.
Excited po yan.
Ilang subscriber na si...
Parang magpa 500 na po yata si Papa.
Ah.
O sige pare.
Napapatagay na po siya.
Vlog lang ng vlog.
Ibig sabihin ay kailangan palang kunan eh, yung tag yung ikukulab mo yung sitwasyon na ano para makita, makilala, ayun.
Ah. <laughs> Mga minsan pag di ka busy, kulab mo si Bossing.
Ano kaya magandang title?
<laughs>
Lalagyan niya eh. Tagay ko, tagay mo.
Ah.
Ayan po yung tatay ni Laila.
Nainom.
Alog.
Hindi, talagang.
<laughs> Kain po tayo. Sarap ng mga pagkain.
Dito dapat na namin ang bahay sa
Balon.
Pangalan ko si...
Ay, tita, doon po muna pala kami sa kotse.
Ah.
Oo.
Hindi na si...
Para si Kuya Boy tulog.
Oo,
Doon po kami kakain.
Buwito, si Buwito. Ah, sabi nga niya sa akin. Ano daw siya? Titigilan ko na yung asawa ko. Susunod na susunod ba?
Wow, nandito na po si na Chula.
Ito yung pinapabigay ni Tita C. Saka yung sa Pilabo, di ba? Palabo.
Thank you. Thank you, Tita C, Tita Nina. Pasok kayo, Ate Chula.
Sige. Pasok po.
Yeah, pasok po. Pasok po kayo. At kain po kayo.
Ay, kami nandito na.
Oo.
<laughs> Tayo magkakasunod lang.
Kasi po ay si Tita Nina po ay nagpadala ng, wow, pizza ito, Ate Chula.
Ah. Oo.
Wow, thank you po.
Pizza.
Tapos po, ano po ito ah?
Saka palabok. Palabok iyan.
Wow! Salamat!
Welcome. Ito ay galing kay Tita C.
Salamat po.
Oh, wow, ito po yung mga dala ni Nachula from Tita C.
Tita Ninang.
Ay, itong isa anong flavor? Parehas ito ng flavor.
Hindi, yung isa ay all meat.
Dami pong handa ka na, Laila. Daig kang may pabinyag. <laughs> Lalo siguro kung meron ng bibinyagan. <laughs> Ito ang cravings ko. Ako'y titikim na.
Wala, mamaya pang hapon si Seth. Ikakain ko na lang.
Oo.
Saka na buka.
Tikman na po natin. Ang una, ito yung bagong luto, honey.
Oo, mainit pa.
Mainit pa. Wow! Ito ang cravings ko. Thank you po kay Tita C.
Lalaki ng
Sarap. Thank you po, Tita C. Sarap po.
Ito yung gustong gusto natin, at saka si Milot.
Kaya na po si Bossing. Kain na, Bossing! Yan, maanghang iyan, Bossing. Bossing po'y kukuha na rin ng pagkain po niya. Yeah. Thank you po kay Tita C. Sarap. Nakain na rin po si Bossing.
May ice cream din po pala. Ako hindi na makakapag-ice cream at ako'y busog na. Sarap pa naman po ang flavor.
Nahihiya. Oh. Ikaw mahiya.
Nandito na rin po pala si Bunso.
Ako'y nalit lang at ako'y nag-dogyo pa.
Oo.
Yan, nga tayo. Uwi na kayo, Ate Nels.
Kain na rin. Oo, tapos na Bunso.
Sinabi ko kayo.
Kain ka na rin.
Ay mo na matamis.
Ah, ate po, ano, tama po ba kayo sinasabi ko? Ano? Tama.
Tama na kami, binyagan na. Sa sunod.
Eh,
Ano?
mahirap magsalita. Nanay, dahil may sarili-sarili silang desisyon na yun, busing. Hindi natin kailangan sa loob. Pero para sa akin, dapat magkaapo na.
Kami paalis na, Laila.
Ah, sige po.
Salamat. Aba, may pasyaron. <laughs> Thank you sa pasyaron.
Salamat po sa pagpunta.
Thank you rin. Salamat, Laila, Bunso. Kami lilipat ng bahay. <laughs> Sa mga Ate Leia naman.
Mamaya ako sumunod doon.
Salamat. Oo.
Salamat, Ate Nels.
Kami tutuloy na.
Ingat po kayo. Salamat po.
Baka kay mamaya pang hapon.
Maganda paggising na yan at masaya at gawa ng hindi kulang sa tulog.
Full charge sa ni mamaya pagising.
May pakaramdam.
Ayan po at kami lilipat na ng bahay. Kana Leia naman po kami. At si Teo po'y tulog lang. Walang kamalay-malay.
Nakuha na ng galing.
<laughs> Oo, ay kung ngayon Melody, gising ay pauli-uli dun sa sala sa mga tita <laughs> Laila.
Mhm. Tulog ay.
Hindi po namin binuyaw-yaw. Hinayaan lang namin matulog. At kapag kasi bitin ang tulog ay parang mainit ang uluhan eh. Alam mo yun, parang magagalitin.
Mhm. Mhm.
Kaya hinayaan lang po namin matulog. Ikaw nga naman ang bitin ng tulog ay di parang masakit sa ulo.
Maganda talaga basta sa tulog.
Ayan po, kami lilipat ng bahay. Ganito po ang piyesta sa probinsya, masaya. <laughs> Naalala ko meron kaming subscriber na nagpunta sa amin noong last year, nakaraan. Sabi, Ate Nels, yun ang gusto kong maranasan yung makipamiesta. At di pa daw nila nararanasan mamiesta.
Ah.
At sila hindi taga-probinsya. Ay, pag napapanood daw yung vlog ko na nasa piyestahan, ay para daw masaya. Talaga pong masaya po ang piyesta sa probinsya.
Fiesta. Okra, oh, okra. Oh, kararaming okra yan.
Kami po yung nandito na sa may Kanalea.
Kaya tanaw ang simbahan dito, Rudy.
Malapit lang.
Kami uling-uli lang dito ng fiesta.
Kami po ay nandito na po Kanalea, ang bahay. Tara, Tia Minda. Sa loob. Dito tayo dadaan ah.
Ah, dito maganda na. Kala ko naman dito.
Ito ang kanila ah. Ayan.
Maganda ang simbahan na.
Super init na po. <laughs>
Para kang piniprete. Hindi mo carry.
Nandito na po si Hysen. Nasaan ang Ate Leia? Ah.
Oh, may mga dito para bisita.
Puno, maraming tsinelas.
Maraming tsinelas.
Ani? <laughs> Marami po ditong bisita. To. <laughs> Maraming tsinelas.
Maraming tsinelas.
Happy Fiesta!
Hello po, ate.
<laughs>
Kain na po kayo.
Sige. Ako'y mamaya kakain at ako'y busog pa. <laughs> Kami lang ay
Kami kakakain pa sa kabila.
kami galing ka na, Layla.
Ah, opo.
Wow, dito po'y marami din palang handa. Ah. Ah. May pansit pa. Kahapon pa kayo dito? Ah. <laughs>
Dito kami natulog. Ate, kayo po'y kumain na.
Ah. Oo.
Hindi maganda o gaga. Kanina pa dating ng mga bisita.
<laughs> Busog pa kami mamaya.
Opo. Ito lang naman po ang aking handa.
Aba, marami nga handa mo eh. Leia, oh.
Nilalagay sa kanin niya. Yes, ate.
Salamat. Ipapadala ko na Idro ngayon sa terminal ng van.
Welcome po. Opo.
Ah, ng Raymond.
Opo.
<laughs> Salamat.
Welcome po. Kain lang po kayo, ate, ha?
Marami rin pong bisita si Leia. Tia Minda, kain po kayo.
Natagay muna si Bia. <laughs> Yeah.
Ah,
Ano yung tayo may kakakain?
<laughs> oo nga.
Sabi ko kung busog pa, hindi tagay muna.
Ah. Ayan, Bal, makikidala na nga lang ito sa terminal ng bus. At yan po ay ulam. Papadala ko po sa Maynila. Teo! Nagising na po si Teo. Papakainin ko po si Teo. Nandito na rin po si Nachula. Kain na kayo.
Ako'y, ay, naka-play pala. Ako may tatanong sa iyo.
Ano yun?
Pangalang bahay mo na ito.
Pangalawa. Ay ikaw.
Ay, naig namin kayo. <laughs> Nagtatawa siya yata.
<laughs>
Pang-apat na namin.
Oh, aba. Kayo naman pala eh. <laughs> Naglilibot. <laughs>
Yan na, yun ang namimiesta.
Ay, pangalawang bahay pa nga lang, eh, kami hindi na makakain.
<laughs> Kain na po.
Nandito po si natatay sa labas. Dito ba rin ba tutoy? Pakakainin ko.
Ayaw, hindi. Ang dami pagkain.
Ay, kami ng mga binata ay talagang timba-timba.
Sarap.
Order kami yung isang timbang malaki.
Mahal.
Kami mga limahay, inilalaw ka lang namin ng luyan.
Bukas po, tatay.
Kaya.
Dito pala yung maginhawa, hay.
Ginawa.
Mahangin.
Ako naman dito
Suko na yung aking mga kasama ah. Nakadami na.
Pero kaya nakaapat na bahay na.
Ayun!
Kakain na.
Eh.
Sinang.
Ay, si Bal at saka si Milot ay naghahatid na yung ay yung mga pasyarong ulam.
Anong ihahatid? Oh.
Aba, hindi sa amin na may maraming sarap kaya parang sawa ako.
Kanino ihahatid? Kanino ihahatid?
Ano?
Kanino ihahatid?
Sa terminal ng van.
Oh.
Ari lang, pag talaga po, kami na may
Papadala ko ka na i-drone nini.
Ana. Huh? Pag may agad-agad ay Bisharo. Mahala na ano? Parang mas minamabagay ko nga kay Teo yung mahaba buhok.
Wala.
Ay,
Tago. Bulaga. <laughs> Teo. Tago. Bulaga. <laughs> Tago. Bulaga.
Yung palay ko dinadadaan na.
Kakambas ko ba kami sa may mga palakaya sa Dinahican na?
Kumain ka na po, tatay.
Pagka ani na, babara.
Kanina daw po na dito si nanay ay umuwi na rin po nung pagkatapos kumain.
Kaya ay sa para kaya magamit na yun. Yung mga
Ginhawa naman po dito sa labas.
wala pa 1,000.
Ako dati lang.
Happy Fiesta, Becca!
Kain na dyan.
Salamat sa inyong masasarap na handa. Andito na rin po si Bunso. Andito po si Eric. Tsaka po yung aming mga pinsan.
Thank you. Happy Fiesta. Bakit nagagawa mo pang saktan? Gayong lagi naman kitang mahal. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon,
<laughs> Nagmamike na rin.
Post mo muna po.
Tita!
Post mo muna, post mo muna.
Tita.
Tita!
Ay!
Daddy! Daddy!
Daddy.
Dada!
Nababal.
<laughs> Daddy!
Busy.
<laughs>
Ah, parang nababanong sa'yo sa mic.
Daddy! Ah, ba't wala nang mic?
Bakit wala nang sound?
Ay, pinindot niya.
Pinindot.
Meron na.
Tita.
Sabi may tita.
Banana, banana.
Ba't ka nahihiya?
Na.
Banana.
<laughs>
Say banana. Galing ah, banana.
Sabi mo
Banana.
Daddy!
May gangit eh.
Lala!
<laughs> Nalibang na sa mic.
Nababan.
Lola!
Lola!
Wala yan.
Wala, dudot yung isa. Yung sa kanya. Oh. <laughs> Eh, harap mo.
Kinakanya na yung mic.
Si aming dao. May pasyaron sa atin. Menudo at igado.
Meron ba?
Aba. Ay, may mamimista.
Itong maiging mamimiesta. Mayroon pang siyaro.
May Sharon Cuneta pa.
Ayan po, at bali kami daw ay... kami po umalis na kana Leia. Kami doon po tumambay hanggang hapon. Anong oras na? May alas 5 na.
6-3. Ano? 6-3. Alas 6 ng mahigit.
Ay kami po bago umuwi, ay kami dadaan muna daw po ulit. O babalik pala kami kana Layla. Kami naman po ay mabilis na doon, baka mga isang oras daw. <laughs> Pabalik po ulit sa kana Layla.
Tapos sabi ni Emily, ba't siya hindi na nadating?
Ayan po si Teo gising na. Ang mahala namin. Nandito na po ulit kami. Kanina po si Teo tulog dito. Teo.
Kayo.
Tulog po si Teo kanina. Nagkayayaan po. <laughs> Nagkayayaan ulit ang... <laughs> Happy Fiesta po! Happy Fiesta! <laughs> Parang bagong dat. <laughs> Ah, nandito pala si Nachula. Tsaka pala si Becca.
Halatang, parang hindi halatang ano ah.
<laughs>
Magkakasama.
Wow, si Mahala.
Parang hindi magkakasama.
Parang hindi halatang magkakasama.
Kain, kain na tayo.
Gusto mo ice cream?
Oo. Oo na.
Ice cream.
Melot. Teo, ano, malawak ang iyong lakadan dito. Ha, oh, papasok na sa tindahan.
Yan ay may lasing, nakahiga tayo.
<laughs>
Ha? Ayaw nga.
Ayan, nandito na po ulit kami. Mag-ice cream daw muna. At nang malinawan. Si Seth po ay kadadating lang galing trabaho. Ay, si Nerly po ay, ano ayan, nakalib. Nag-leave.
Lalarapan ko lang hindi kumain.
Teo!
Ito. Mahala, no?
Si Teo po inaupo na lang doon. <laughs> Ano Teo, napagod ka naman ko? Ah, nagkakain po ng lumpiang Shanghai.
Eh, magandang upo ni Teo.
Kakain ng lumpiang Shanghai. <laughs> Napagod na at naupo na lang. <laughs>
Nakain ng lumpia.
At yan po ang dahilan kung bakit kami bumalik ulit dito. <laughs> Magtatagay pa pala ng kaunti. <laughs>
Sabi ko, ang pagbuo tayo ng
High tide na, Tiyo, ang tagay. Ah.
Nataib na daw ay.
Maski wala nang bahay, headed pa rin.
<laughs> Tayo muna eh, bago tayo umalis ay kakain muna para pagdating doon, tutulog na lang. Bakit? Busog na.
Hindi na matunawan.
Much, much, much later.
Paalis na kami, Laila. Salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Ikaw, Bunso.
Thank you, thank you, thank you. Happy Fiesta, thank you. Thank you. Salamat.
Salamat, Laila.
Welcome po. Salamat din po. Bye-bye.
Ayan po, at kami po ay pauwi na. Kami po ay ginabi na sa piyestahan. <laughs> At nag-enjoy ka naman, Tia Minda, sa ating pamimiesta.
Ayos lang, nakapagala.
<laughs> Paminsan-minsan din naman kailangan ni Tiyo Rodel at kailangan ninyo ng pahinga sa pagtatrabaho sa palayan.
Nagit nakabot.
Ayan po. At happy fiesta ulit dito sa Barangay Pamplona at sa Barangay Poblacion.
Sabi ko nga,
Thank you kay Leia at saka kay Laila.
Laila.
At salamat din sa mga pasyaron.
Na.
Ayan guys, at si Milot na po ang ating driver ngayon.
Yung akala ko nga yung purmiro yung katipaligona.
At si Balpoy medyo napatagay po ng kaunti.
Yung anak na yan, katipa ni asawa ni Angie.
Kaya si Milot na po ang
Anak ni Angie.
Kamaingay.
magdadrive.
Yung pala ay hindi.
Masaya po si Nati Aminda at may mga nakikitang mga kakilala. <laughs> Mga kamag-anak. May kamag-anak at saka may nakilalang taga Dinahican.
Sabi, abay, pamangkin ko yan, kanyang pinamiestahan. Pamangkin ko yan.
Dito na tayo sa may covered court. Ano kayang palabas ngayon? May artista daw po.
<laughs> Ay, nariyan na siya ako ay wala pa.
Maaga pa. Ay, si Bunsoy paparito na rin. At yun ay
Ito dati ang sentro yan eh.
Oo.
Dami na rin po tao dito.
Maganda pala naman ang covered court diyan at mataas ano.
Nung tayo nagbabaksin eh, yan.
Ay, oo nga.
Ay, ako yung tanda ko yan eh. Hindi na ako nagpabaksin.
Wait, saan po kayo nagpabaksin?
Di yan.
Hindi na ako nagpabaksin ng...
Kami Diyan din kami.
Ah, diyan din po.
Oo. Aba, hindi nga pala ibababa mo.
Ayan, at nandito na po kami, kana Tia Minda, at kami napapasarap ang kwentuhan.
Aba, yung Marites.
Ay, hindi, nana, <laughs> kulang ang kwentuhan. Mga minsan po uli tayo.
Dito ka na bababa.
Teka, tayo na ibababa ito.
Dito ka na bumaba at nang sila dire-diretso na.
Sino?
Dito.
Anong atang buraot ah?
Aba, oo nga pala. <laughs> Pero tiya, kuhain mo buraot ninyo.
Dudot ikaw.
Ay, sa amin natutulog.
Ano? Ah, wala kang tao sa kanila. May tricycle.
Ano ba buraot mo?
Yan po.
Yan, nasa ko na may tricycle. Bilis.
Ito.
Motor lang naman yan, tiya.
Ito.
Oo, yan po naka-plastic.
Baka walang madaan, dampot ko rito.
Salamat.
Thank you.
Oo, sige po, kami tutuloy na.
Salamat, salamat, Milot. Salamat.
Oo.